Nagimbal din ako sa impormasyon which confirms some of my earlier theories that scam cities are used to sow disinformation campaigns to influence hearts and minds. Mukhang hindi lang sugal, scamming at trafficking ang pakay ng mga compound na ito, kundi fake news din. Di ako magtataka kung yung mga atake sa akin at sa mga kasamahan ko, gaya ni Senator Sherwin, ay galing din sa mga POGO. I will share some of this information later as I question the agencies. Mga kasama, make no mistake about it. Sa dalawang taon na hearing, apat na taon kung kasama ang eighteenth Congress hearings tungkol sa social costs ng POGO na nagbunsod ng expose sa Pastillas scam, one thing is clear, POGO is a monster. Siya ay halimaw na gumagawa ng human trafficking, money laundering, torture, at espionage. Pero sino ang bumusog sa halimaw na ito? Mga kaibigan, this photo was given to us by one of our key informants, and it further deepens what we already know. Michael Yang is a key actor in Chinese intelligence operations here. Michael Yang nasangkot sa Pharmally and, if the reports are accurate, sa drug operations dito. Michael Yang, the economic advisor ng dating Pangulo. Ginatasan na tayo, pinagtaksilan pa.